Good morning mga sisilab. May nag-challenge po sa akin mga sisi.
Ah?
Ang sabi sa akin, pagpapayat daw ako ng six kilos, bibigyan daw ako ng fifty thousand yen.
Wow.
So sa atin, sa peso is twenty-five thousand.
Wow.
In dollar, five dollar, five hundred dollar.
Wow.
So ang gagawin ko mga sisilab, accepted natin yan.
Wow.
Kasi pag may pera, pag may pera na involved, hindi ko talaga uurungan yung mga challenge nyo. Ang nag-challenge sa akin mga sisilab, yung Hapon. <laughs> So syempre, mga Japanese, ayaw kasi nila ng chubby-chubby. Gusto talaga nila yung mga payat. Eh ako chubby kasi ako mga sisilab. Ganito oh, chubby.
Ah?
So sabi sa akin, pagpapayat ka ng anim na kilo, bibigyan kita ng limang lapad. So sabi ko, oh talaga?
Wow.
So ang gagawin natin mga sisilab, para madali tayong pumayat, ito ang gagamitin natin. Sa pangalan pa lang ha, Slim Up Slim. Papayat na tayo nito. Kaya sabi niya, tawagan mo ako pag pumayat ka na.
Ah?
<laughs> Impas na mga sisi. So before pala, gagamitin natin to, magtimbang muna tayo para alam nyo kung ilang kilo ako at alam nyo rin kung ilang, ilang kilo din ako papayat nito. Kasi slim up slim to eh.
Ah?
Wait. So ito yung timbangan natin mga sisilab. Ayan, i-on lang natin.
Wow.
So pag zero na siya, ayan. So nasa sixty-three ako. Oh my goodness. So nasa sixty-three point two kilos ako. Kaya anim yung ibawas sa akin. <laughs> Para makakuha tayo ng limang lapad. Alam niyo naman ako, pagdating may bayad, talagang hindi ko uurungan yung mga challenge na yan. So ito mga sisilab, Slim Up Slim, pwede mo siyang inumin sa morning, pwede mo siyang inumin sa evening. Ito po ay pang-diet. Pang-diet siya na may collagen, five thousand milligrams na collagen. Ayan, nakaka, ano din to, nakakaganda.
Wow.
Kahit pumapayat ka, gumaganda ka kasi may collagen siya.
Wow.
five thousand milligrams ang collagen niya. So, ang nandito mga sisilab, ang dami niyang mga vitamins. May vitamin A, B one, B two, B six, B twelve, vitamin C, vitamin D, vitamin E, calcium, magnesium, lahat ng mga ano. So, nakalagay dito, Protein, twenty-seven gram.
Wow.
So, ang vitamins, eleven na iba-ibang vitamins ang nandito sa loob.
Wow.
Tapos, may mineral siyang sampung, ano, basta iba-ibang minerals ang nandyan.
Wow. Wow.
Tapos, may nakalagay amino, may nine thousand milligrams. Iwan ko, ano tong nine thousand milligrams? Wait lang, i-ano ko muna sa English, i-translate ko. So, ito naka-English na. Ayan, ayan. So, ang nakalagay, mga sisilab, take one serving, eleven types of vitamins, ten types of minerals.
Wow.
O, nakalagay. Dietary fiber, nine thousand, nine thousand yen M G ang nakalagay.
Wow. Wow.
Tapos may lactic, lactic acid bacteria, eighteen amino acid. Ayan, nakalagay siya.
Wow.
In English ko kasi para maintindihan natin. So, nakaano siya, calorie two point two hundred K calorie. Tapos, balance your diet nakalagay.
Wow.
So, maganda to mga sisilab. Ito pala yung in-order ng dati kong customer. Kaya naghahanap ako. Naghanap ako nito kasi gusto niyang umorder nito mga sisilab.
Wow.
Ang ganda na daw niya. Maputi siya, slim. Kaya ito yung hinahanap ko.
Wow.
Tapos isa lang yung display nila. So, uh, gusto ko kasing i-try para alam natin na papayat ba tayo o hindi. Tapos may kasama pang challenge. So, ito try natin. So, nakalagay dito mga sisi, pag ito lang ang gusto mong kainin, ang nakalagay dito, seven, seven na serving, seven na scoop, two, four, six, seven, seven na scoop, isang ganito, yan lang yung dapat mong kainin pag ayaw mong kumain ng kanin or tinapay, ganon.
Wow.
Pagkakain ka naman ng kanin with salad, ang serving niya is dalawang, dalawang ano, kutsara.
Wow.
So, ito try natin. Dalawang kutsara. Ay, hindi na pala kailangan anuhin. Ayan. Naka-ziplock siya. Naka-ziplock. So, kailangan, pag ginamit mo to is sarado mo talaga siya.
Wow.
Ay, ito yung ano niya. Oh, corn talaga mga sisilab, di ba? So, dalawang spoon.
Wow.
Ayan. Dalawang spoon yung gagamitin natin. Kasi, kakain ako ng tinapay with salad, with egg, with ano, with, ano ba to?
Bacon. Ito yung kakainin natin. Ayan. Tapos kakain ako ng salad. And then, kakain ako ng tinapay. <laughs> Tingnan natin kung papayat tayo. Ito na yung itsura niya, mga sisilab. Ayan, oh, corn soup talaga yung ano niya.
Wow.
Corn soup with collagen. Calorie control.
Wow.
So, iko-control niya yung ano mo, yung appetite, yung mahilig kumain. Kapag ito iinumin mo, iko-control niya.
Wow.
Ang sarap ng tulog ko. Kasi uminom ako ng ano, collagen, ito.
Wow.
Pare, pareho lang sila ng brand ha, Asahi. Asahi. Marami kasing mga ano ng Asahi product. Marami silang ano, iba-ibang diet. So ito kasi yung ano, hinahanap ng customer ko dati, mga sisilab. Yung corn diet daw. Corn collagen.
Wow.
Ito kasi yung hinahanap niya. Kaya ito yung itry ko. Ayan. Sarado natin. So, tikman natin. Hindi na ako uminom ng kayani kasi, ano, para hindi ako tataba ba ganun. Ay, corn soup talaga siya mga sisi.
Wow.
Corn soup. Yummy. So, nakakabusog to mga sisilab. So, lahat ng gusto mong kakainin with this one, hindi ka masyadong kumakain ng marami.
Wow.
Kasi pag iniinom mo to, ano na, mabubusog ka na. So, antayin natin ng ilang weeks.
Wow.
Antayin natin ng one week kung papayat ba ako.